Sino ba sa kanilang tatlo ang nagwagi sa battle round at sasama sa inyo sa Benkada?
Kuya Dong, alam mo, gaya nung sabi namin kanina, this is really, really hands down the most difficult decision we've had to make ever so far in this competition. And, um, gosh, I, I, I'm probably getting emotional kasi parang it's also one of those situations na kung pwedeng lahat makapasok. Let this be a major milestone in your journey bilang mga artist. Palakpakan niyo yung mga sarili niyo. And with that, ang napili naming magpatuloy sa Benkada I see Gianni. Yes, you! Guys, grabe kayo.
Congratulations, Gianni! At maraming salamat kay Katniss at Lily sa pagbabahagi ng talento ninyo. Kids, it's now time to go backstage para makasama nyo ang inyong families. Eto na po. Nagsasalita na po ang mga manonood, Coach Billy. Bilang ang mga naiiwan na lang for tonight ay ang Benkada at si Coach Billy. Obviously, hindi na kayo po pwede mag-steal. So, tatanungin na natin si Coach Billy. Coach Billy, sa dalawang mahuhusay na yon, eh, ang plano mo sa kanila? Gagamitin mo ba ang steal? Is it gonna be Katniss or Lily? Yo! Let's go! Coach Billy, pwede mo na ibigay ang good news sa napili mo. Good luck! Back here on The Voice Kids,
Happy ka? <laughs> Sigurado ka? Welcome to Team Bilib. Tara, ipagyabang na natin sa dati mong coach.
Katniss! Katniss is in.
Ladies and gentlemen, Katniss, welcome to Team Bilib! Happy ka? Hindi ka umiiyak dahil, dahil ako yung pumili sa'yo. Sigurado ka?
Katniss is now part of Team Bilib.